Hi guys! Good evening. May nagre-request sa akin na ano, paganda daw ako. Okay. Paganda ako. Ito, buhok ko, bago ko tong ano eh. Ribbon. Di ba? Ang ganda-ganda ko. Yan, aksidente ako sa motor, oh. Yan. Okay. Ano bang gawin ko una nito? Mag-lipstick.
Ang ganda ng vlog mo, May.
Hmm?
Ang ganda ng vlog mo.
You see guys? So very nice my hair. <laughs> Doon ka. <laughs> Ay, iwan ko. Hindi ko alam kung anong gawin ko una. Wait lang. Anong unahin ko? Kilay? Saan yung pang kilay ko? Wait. Hello. Hello. Okay. Ito pala pang kilay ko eh. Pero may pang spray-spray sa mukha daw yun eh. Wala man akong spray ng mukha. Alcohol. Kasi?
Ang ganda ng vlog mo, para ka si Lola.
<laughs> Ito, ito. Ay, wait lang.
Vlog mo na, itsura na
Di ko alam eh. Kasi, ganun pala yun eh.
Yung mukha mo, May, para na si Lola.
Maingay.
Sige, matulog ka na dun. Anong oras na?
Ayan. Ayan lang ha. Okay. Pasensya kayo guys. <laughs> Ngayon lang ako nag-makeup. <laughs> Okay. Tama ba yun? Ewan ko kung tama ba tong ano ko. Yun daw eh. Sabi nila eh. Lagyan daw eh. Yun. Tapos, cream. <laughs> Ano kayang kalabasan nito? Ayan guys ha. Tinupad ko na yun <laughs> mga kamamiyo. Wow.
Wow. <laughs> Baka nagtaka kayo na ano nilagay ko dito ha. Let's see. <laughs> Nak! <laughs> Kasi, ganda ko na. Bakit ba? Seryoso na yan. Laki ng eye bag ko ah. O, diba? Seryoso na yan. So, magkikilay naman ako. Hindi ko alam kung anong kalabasan ng kilay ko nito ngayon. Yun. Kilay. <laughs> Ano to? Wait lang. <laughs> Natawa ko sa... See? Ngayon? Okay. Oh, see guys, look. Oh. See, ang ganda, no? <laughs> Oh, see? Kita nyo? Ang ganda, magaling ako mag-ano, mag-hairdo sa sarili ko. Oh, see? Oh. Okay, thank you for watching. <laughs> Thank you, bye-bye.